Hello, hello everyone! Eh, Daddy Jues po muli para na naman sa isang panibagong video mga palangga. So, ito request to ng mga kaibigan ko ha. And anyway, na-experience ko rin to. Kaya i-share ko na rin sa inyo. Yung last week kasi nagkaroon ako ng freeze, no? Revenue freeze. No? Ang aking mga in-upload ng mga video na nag-generate ng mga views, ay walang revenue. Zero zero siya. Flat zero zero. Dapat kasi yan meron revenue kahit na ilan lang yung views natin. Mga one hundred views, meron na yan, may revenue na yan. May mga zero point something uh, dollar na yan siya. Akin, zero zero. Yung isang kaibigan ko, worst nito, walong video niya, puro zero zero. So, ano ba ang gagawin kapag ka nagkaroon, nagkaroon ng uh, freeze na, yeah, freeze uh, revenue mo, no? Nag-freeze. Tinignan mo yung bawat video na ina-upload mo ay zero zero talaga. Tapos yung total mo, yung estimated earnings mo, ay hindi gumagalaw. So, ibig sabihin, no, na-freeze ang revenue mo. Uh, pag tinawagan mo ang YouTube support, sasabihin sa'yo niyan na kailangan mo yung i-refresh. Okay? I-refresh ang channel. Okay, so paano ba i-refresh yung channel? Ito mga palangga, panoorin nyo ito kung paano gagawin. Ang gagawin lang natin mga palangga, punta tayo sa ating YouTube Studio. Okay, so yung mga content. Ang gagawin natin, nakikita nyo ba ito itong uh, itong box sa taas ng mga videos natin kasi naka-on yan eh. I-click lang natin yan. And select all natin, select all. Ayan. Tapos, click natin tong edit. At hahanapin natin ang monetization. Ito, monetization. So, click natin yan, monetization. Tapos, dito, nandito yung on and off niya. I-click lang natin tong off. So, pag uh, nakalagay na dito ay off, i-click natin tong update videos. Ayan. So, lalabas yung ganito. I understand. Tapos, update videos. Mm, medyo matagal yan kasi marami. Para ma-reset muna, no? Kasi sayang din naman, wala tayong earnings. So, gasino lang naman yang mag-antay tayo ng uh, two days or forty-eight hours para ma-reset yung ating YouTube Studio. Ito rin naman ang itasabi sa inyo, ituturo sa inyo ng YouTube support kapag ka kayo ay nag-contact sa YouTube support. So, saan ba yung dahil yung YouTube, YouTube support na yun? Nandito yun, no? Yung YouTube support na yun sa may upper right. Chat with creator support. Pag click mo yan, mm, ayan, may pila na yan, oh.
Kapila ka na dito sa, sa YouTube support. So mamili ka na dyan ng iyong itatanong sa kanila kung ano ba yung gusto mong itanong. Ayan, kung monetization ba o YouTube policies. Ngayon, kung iba pa, o dito ka sa something else. Pag kinlik mo na yan, asikasuhin ka na kagad ng mga uh, sasagot sa'yo dyan yung mga support na naka-hold sa line o email. So mag-uusap kayo through email. Okay? So, na-try ko na to. Eh, nag, uh, ano muna ako, nakipag-communicate muna ako sa YouTube support. So, ang sinabi sa akin nga na procedure ay ito nga ang gagawin ko. I-reset ko daw muna yung aking uh, ads. Okay? So, alis muna tayo mga palangga, ano, para ma-process siya. Ito na mga palangga, ano, yan. Pagbalik natin, ito na nakikita nyo, naka-off na yung uh, mga dollar sign o yung ads ng ating mga video. Ito na nga langga, no? Naputol kanina yung ano natin. So, let's say gusto mong i-on na. After two days ay i-on mo na yung inyong mga ads, no? Kasi refresh na yun, eh. Tapos na yung refresh. Dito lang. Dito pa rin. Itong box na to ay i-click mo yan. And then, select all mo na. Select all. All videos selected. And then, click mo yung edit. And i-click mo yung monetization. Tapos, ayan, i-on mo dito. And update mo. Update videos dito sa may right side. And I understand the implication. You're about to update selected videos. This update cannot be stopped once it was started. O, sige, ano lang yan. I-check mo lang yan. And then update videos. Para i-on natin yung mga ads natin after two days na naka-off, no? Para ma-reset siya. So, lalabas muna tayo para uh, makapag-update siya, no? Mag-navigate muna tayo sa ibang area. Okay? So, yun lang mga palangga, no? Ganun lang kadali. And sana nakatulong sa inyo yung video na to kung sakaling mangyari sa inyo na magkaganon, no? Magkaroon ng uh, revenue freeze. So, which is hindi naman natin yung maiwasan. Sa dami natin, eh, nangyayari talaga yung ganon. So, if ever naman mangyari, so eto naman yung solusyon. Okay? Uh, kung nagustuhan mo yung video, don't forget to click the like, share, and uh, subscribe ka na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Okay? So, hanggang sa muli. Ang, ako po ang inyong Daddy Jues. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless us all and bye-bye.